One.
Lahat ng mangyayari sa Israel, ay kailangan niyang ma-recognize ang parte ng pagmamahal sa
Pero nag-ano, nag-iikot na. Tara. Oo,
Ano pa?
kanyang buhay.
mga ilang buwan na, kalahating buwan.
Kaibigan, nare-recognize mo ba ang Diyos ang sa buhay mo?
Mga ilang buwan. Sa may banda kala Leo.
Na siya ay kasama sa iyong pamilya, kasama sa iyong trabaho, kasama sa iyong ministry, kasama sa lahat
Oo.
Akin!
ng ginagawa mo, kasama rin siya sa pagmomolde ng iyong buhay, pagmomolde na maging katulad
Mama! Akin!
Kuya Clark.
ng kanyang Jesus. Kaya nga, ang unang point,
Akin!
Si ate muna, Kuya Clark.
huwag talagang sumuko sa pagpapalayo ng iyong buhay. Recognize.
Nine.
Recognize what?
Nine.
Recognize God's hand in everything. Makikita mo sa verse na ito na hindi aksidente na sabihan ng Panginoon si Jeremiah na pumunta sa magpapalayok. Sabi niya, may instruction. Sabi niya doon, ito'y ipaparinig ko sa iyo ang aking mga salita. Ibig sabihin, again, may lesson na dapat matutunan.
Nine.
May revelation na dapat makita. Sabi sa talata, naroon gumagawa sa kanyang gulong na paggawa.
Oo.
Now, ano yung gulong na nakita ni Jeremiah? Ang gulong, di ba? Pag nakita niyo yung gumagawa ng palayok, ano?
Nine.
Meron siyang clay, and then yung clay na yon umiikot kasi nakapatong yun sa gulong.
Parang tampo na siya.
Yung gulong, ito yung nagre-represent ng ating buhay. Yung mga events, situations, challenges, yung mga
Si ate naman.
Ate, tara na.
nangyayari sa atin ay ginagamit ng Diyos para hulmahin tayo. Gaya ng Israel, hindi aksidente yung mangyayari sa kanila na pagsakop ng Babylonia. Gusto maintindihan ng Diyos, Jeremiah, kaya ko itong gagawin kasi ito yung pagdidisiplina ko sa inyo. Hindi para sirain kayo, hindi para wasakin kayo. Gusto kayong i-restore. Gusto maging
Masira na yung ano niyan.
Diyos ang potter, tayo ang clay. Kaya kaibigan, tignan natin sarili natin. Meron bang sitwasyon sa buhay natin na parang, Lord, parang sinusuko ako dito sa sitwasyon na ito?
Kasi dibdib.
Lord, parang meron kang ginagawa na hindi ko nakikita, pero magre-recognize ako sa'yo, maniniwala ako sa'yo na ikaw yung kumikilos sa aking buhay.
Kaya na yan, be.
Kaya nga, kailangan natin i-recognize na ang kamay ng Diyos ay kumikilos sa lahat ng bagay na nangyayari sa buhay natin.
Kaya na yan.
Alam mo, pag iiwanan mo lang yung clay sa ibabaw ng wheel, sa gulong, wala namang mangyayari doon. Kahit pag umikot yung gulong, nangyayari yung mga circumstances, walang mangyayari maganda sa clay. Hanggat hindi hinahawakan yun ng pagpapalayo, hanggat hindi minumolde yun ng potter. Hindi lang sa mga magandang bagay, hindi lang sa mga answered prayers, pero kasama na ang mga difficulties,
Away,
Kaya nga,
kasama na ang mga disappointments, kasama
galit
Ayan,
na ang mga delays, kasama na yung mga detours ng buhay natin, gaya ng nangyari kay Jeremiah.
galit. Inaway. Ugali niya.
Kaibigan, hindi lang sapat na i-recognize mo ang kamay ng Diyos sa
Ayan, hello, gulong.
Ayaw ko ugali niya.
lahat ng nangyayari sa buhay mo.
Hello. Tignan mo si tita.
Kundi kailangan mo
Oo.
Tignan mo tita.
din na maniwala na alam niya ang ginagawa niya.
Aray ko. Oo.
Tita.
Diba?
Ah, tita.
Amen ba? Minsan nagtatanong ka ba, Lord,
Tita.
Oh, mo.
ano ba talaga plano mo? O kaya, bakit Ganito ang nangyayari sa buhay ko.
Opo, dali na.
Madaling tanggapin na tayo ay at ang Diyos ang potter.
Oh, malaglag ikaw, ah.
Kasi kapag clay ka, nakakatakot.
Oo.
Kasi wala kang control, wala kang say. Hindi mo pwedeng tanungin na magpapanood, bakit mo ba ako ginagawang ganito? Naalala niyo si Pablo? Romans 9:20. Sabi niya, ngunit sino ba ako tao na makikipagtalo sa Diyos? Sasabihin ba ng bagay na hinulma
No, ate, malaglag at ate, masira ate.
niya, bakit mo ako ginawang ganito? Kaya nga ang tanong, handa ba tayong hayaan ng Diyos na hulmahin tayo ayon sa kanyang disenyo, hindi ayon sa gusto natin? Imagine mo ito, yung clay habang hinuhulma, biglang nagsasalita, aray, wag ganyan. O kaya, sandali lang, ano bang ginagawa mo? Gusto ko muna malaman, gagawin mo ba akong flower vase? Gagawin mo ba akong coffee cup? O baka naman ashtray lang? Ayoko yan. Nakakatawa pero nakakalungkot, di ba? Kasi minsan tayo rin, ganyan tayo magtanong sa Diyos. Ayaw nating dumaan sa proseso hanggat hindi natin nakikita ang outcome. Sigurista tayo mga tao. Kasama na ako. Lord, ito muna dapat
Oo, Kuya Clark.
bago ako magpasensya, bago ako magpatawad.
Si ate muna. Ato ate, up na.
Ayaw natin magtiwala hindi malinaw ang buong plano.
Ate, up na ikaw, oh.
Sasabihin ng Diyos, eto,
Ang
Wait lang ate, wait lang.
August 1, ganito mangyayari.
Ayun na, dali. Ayun na, jump na si kuya, oh.
Eto na, pinag-pray mo, ito na ibibigay ko, ito mangyayari.
O, ikaw na. Oh, ikaw na, dali.
Itong brand na to, ito yun. Kaibigan, hindi ganun ang plano ng Diyos. Hindi niya ibibigay sa'yo isa-isa ng isang bagsakan. Kailangan natin, kahit hindi natin nakikita, magtitiwala tayo.
Oh, Jesus dyan, jump na si kuya.
Magtitiwala tayo na hinuhulma niya tayo ang lahat ng sitwasyon merong purpose.
Si ate, one.
Ang purpose ay para yon sa ikakahulma natin na maging kalarawan ng Diyos.
Ayun na, wala na. Wala na si kuya.
Pero kapatid, tandaan natin, kapag hindi tayo nagtitiwala, hindi yon ang tinatawag, hindi yung faith.
Jump na.
Kapag gusto nating makita ang lahat bago muna tayo magtiwala, hindi ganon gumagana ang pananampalataya.
Malaglag.
Ang tunay na pananampalataya ay pagtitiwala sa Diyos kahit hindi mo naiintindihan ang lahat.
Ayun na ate.
Kahit hindi mo nakikita kung paano kumikilos ang Diyos. Bakit? Dahil naniniwala ka ang kamay na humuhulma sa'yo, hindi kamay ng isang sadista o isang malupit, kundi kamay ng isang mapagmahal na Diyos.
One. Ayun na, one. Two.
Pag yun yung pinaniwalaan mo, kapag in-embrace mo yung katotohanan na yon, ni-recognize mo na ang kamay ng Diyos ang kumikilos sa lahat ng sitwasyon mo, makakatulog ka ng mahimbing. Kaya hindi tayo nakakatulog ng mahimbing. Nag-aalala tayo, nag-aalala. Lord, bakit ganito nangyari? Bakit ganito? Ano na? Ano na yung future ko? Ano na yung anak ko? Kaibigan, relax. Recognize na ang kamay ng Diyos ay kumikilos. Kahit hindi mo nakikita. Bakit? Kasi siya yung potter. Kaya yung clay. Oo, may karapatan ng Diyos gawin ang nais niya.
Ha? Orange. Ouch yan. Ouch.
Lahat ng gagawa ng Diyos ay ayon sa kanyang nature. At ang nature ng Diyos ay maging Siya ay pag-ibig. Sabi sa 1 John 4:8, ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Kaibigan, ang Diyos